Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure tayo, pamana sa gabi. At dito sa harap ng isla, nagkarakalma ang dagat mga kapaders. Matesting kami ng kasamahan ko, dyan lang sa malapit. Sa dating ispatlaan na pinakapanaan ng mga kulambutan sa kaisda. At sana may mga bagong tabi mga kapaders. At makadali siya ng pambigas. At malapit na ang ating Pasko mga kapaders. Advance Merry Christmas sa inyong lahat. Ay mga kapaders, alis na rin kami. Medyo maalon pa rin ng kaunti. Tsaka-tsaka tayo mga kapaders. At para makadali siya ng kaunti. Abang-abang sa pag-dive mamaya. God bless. Ingat tayo lahat.
Testing na naman tayo dito sa ilalim ng dagat. Baka mayroong panain. Makapang-ulam lamang. Ito, bibiyak agad. Mm-hmm. Buwi na mano mga kapaders. Pang-ihaw bukas ng aking inakay. Patitikimin ko man ang inihaw na isda kahit bawal sa kanya. At kaawa man mga kapaders, gusto makalasa ng isda. Nagpilit na kami maglaot kahit malabo ang dagat, kahit malakas ang amihan. Na ito, malaking musi mga kapaders. Tarawan kung tawag sa amin, awan lang sa inyong lugar. Kaya lang galing sa bagyo, walang dahon ang malunggay. Ay ito, may nakadikit na kini mga kapaders. Maraming gasgas itong tarawan. Kabang nga siguro sa bato ng bagyo. Parang payat, hindi ko man nakukuhain ito. Saka na laang pag makita ko pa uli. Oh, nagbangga pa sa bato. Rebong pa yung tarawan at nagbangga pa sa bato. Lula pa siguro. Ito, first class na isda. Mm-hmm. Tinamaan sa mata. Timbungan mga kapaders. Ang isdang may balbas. May ginitong dagdagan. Oh, may isa pa mga kapaders. Kailangang maliit. Ayun, pinapalayo ko. Siguro ko anak na itong pinana ko. Itong malaki-laki ang pinana ko. Hanap ulit tayo. Makakulambutan man sana dito. Meron sana magpakita na ito pa, timbungan mga kapaders. Mm-hmm. Tinamaan na naman sa gitna ng katawan. Ayun na, dumudugo na. Pandaradagdag uli. Salamat ulit Lord na marami. At may pandrudugtong na naman kami pambigas. Matagal-tagal na naman kami hindi nakapaglaot. Ngayon palaang. Sobrang labo kayo ng dagat at malakas pa ang amihan. Ito, malapad na bukawin.
Sisiguraduhin ko na ito nang di makatakas. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Pandaradagdag na naman doon sa timbungan ng pambinta natin. Grabe pa ang labo ng dagat. Kahit dalawang flashlight ang ginagamit ko mga kapaders. Pero tsaka-tsaka lang natin para makadilin siya. Oh, hoy, kulambutan, laki! Lalaking kulambutan mga kapaders. At ang kanyang palikpik may mga guhit na kulay puti. Sisiguraduhin ko ito. Magitik lang sana ito. Mm-hmm. Woohoo! Kwartang linaw na. X L. Awang ko lang kung magkano ko ang buyer ngayon. Sana magtaas-taas ang presyo at para maganda ang dilin siya bukas. Ayan mga kapaders, nakakatakot ng hawakan. Mailang kilo ang kayo sa estimate nyo. Bukas natin maaalaman. Ayos na yun, nakaayos na tayong kulambutan. Mayroon pa sana. Na ito, solid, budlawan. Mm-hmm. Ayos na ito, pambinta. Kahit magandang klaseng isda, pag wala tayo napa ng pangulam, tulad nitong mga solid, pinimpirituhin. Pangulam bukas, kahit yung timbungan, ating sasabawan, kahit ginanga, pwede na. Dikdikan ngayon ng paglalangoy, dapat ay malapit lang sa bahura. Hanap ulit tayo. Oh, hoy, akala ko kulapo. Wow, laki, kulambutan ulit mga kapaders. Pangalawang huli ko na ito. Kung mahuhuli, sana magitik. Asintahan ko ng maganda. Mm-hmm. Nagitik man. Lalaking kulambutan uli. Unti-unti nang lumalapit ang mga malalaking kulambutan sa paitlogan. Kapag ganito nakalaki ang kulambutan, naglilinis na ito ng paitlogan. At para yung mga babaeng kulambutan, mayroon ng maisuksok na itlog. Salamat uli Lord, may pandaradagdag na kami. Hanap uli tayo. Oh, hoy, laki na naman kulambutan mga kapaders. Sisiguraduhin ko na naman ito. Lalaking kulambutan uli. Sana magitik. Mas malaki ito mga kapaders. Ayan, medyo mailap-ilap mga kapaders. Lumalangoy ng kaunti, paunahan. Sana tamaan. Mm-hmm, hindi nagitik. Ayun na, nagpapartinta na mga kapaders. Di bale magtinta, wag lang makakabunot. Ayun na, tiko na ang stainless ng pana ko. Baluktot na mga kapaders. Nagpipilit makatakas. Maraming maraming salamat Lord at simpo man ang nalalapit na Pasko. Sigurado na naman ang mga ninong sa mga inaanak. Kaya ngayon pala ang malayo pang Pasko, nagtatago na ako ng pambigay sa mga inaanak. Hanap ulit tayo dyan sa unahan. Naroon sa malaking binagong, may liglig na malaki. Mm-hmm, gitik.
Hindi nakatagos yung sima ng pana. Ganito kalaki ang kagandahan ng size ng lapu-lapu. Liglig, sa estimate ko three hundred grams. Hanap ulit tayo dyan sa unahan. Malalaki ang binagong dito. Na ito, pang-ulam, singkag na hubo. Walang kaliskis mga kapaders. Mm-hmm. Diyan ko pinatamaan sa parting malapit sa buntot. At ganitong isda kaya napakalambot ng laman. Masarap itong inihaw. Oras nga pala, alas siyete kuwarenta y otso mga kapaders. Mayroon pang isa, mayroon palang kasama. Nasa pinakang ilalim na. Sana tamaan. Mm-hmm. Nakabunot pa. Huy, sayang at pang ulam. Hanapin natin yung nakabunot. Sayang pa at pang ulam na, nakawala pa. Oy, kulambutan! Naroon. Ganda ng ating paghahanap. Nakasumpong tayo ng kulambutan uli mga kapaders. Mm-hmm. Ugbot na naman. Lalaking kulambutan. Ayan na, nagpaparapulyang na. Ubos dyan ang tinta mo. Pag naubos mo ang tinta mo, sigurado, panghihinain ka naman. Mga bagong tabi lang siguro ito. At nung nakaraang gabi, langoy namin dito, hindi kami nakakulambutan, isda man nakahuli. Galing ito sa lalim itong mga kulambutan, nagtabi sa parting babaw. Hanap na naman tayong mga panang isda. Malabo-labo talaga ang dagat. Naroon, malapad na kanuping. Urbukawin. Mm-hmm, gitik. Ay sigurado ang sabawan. Makakabawi man tayo. Sa ilang gabi na walang laot. Pag-iisipan natin pag-uwi mamaya kung iulam na lang namin o pambinta. Parang masarap itong pang-ulam. May kulambutan naman pambinta. Hanap uli. Na ito may nakatago, tarik bago. Mm-hmm. Ang isdang mantak makatinik. Kahit mga isda mga kapaders, maraming gasgas. Ayan o, nakikita ninyo. Sa mga tagiliran ng isda, may mga galos. Nasaan kayong kasamahan ko? Hindi ko makita. Na ito pa, bibiya, pangulam. Mm-hmm. Shoot sa mata. Ayos na ito, pandaradagdag, pangulam-ulam bukas. Ang problema dito sa amin sa isla, brown out, walang kuryente. Madadaing ang pangulam natin na ito. Maghahanap pa tayo, may kulambutan pa sana. Na ito, bigan. Mm-hmm, sabog ang tama, labas ang atay. At pinaplakitaan ko sa gitikan, nang tinama sa palikpikan. Oh, yeah, malaki ang tama. Reject na naman. Hanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga laang kahit malabo-labo. Oy, kulambutan. Wow, laki na naman mga kapaders.
Mm-hmm. Gitik. Salamat uli, Lord. May pang tinapay ng aking inakay. At may kasama pang pangkape. Kape puro lang, sulit na. Malalaking kulambutan ang mga sampa dito. Ayos. Nakaisa pa tayo, nakalasbol. Para magandang mag-isang dive pa tayo mga kapaders. At para magdagan pa ito. Ikot-ikutin ko lang ito at baka mayroon pang kasama. Na ito, guntingan. Mm-hmm. Daingin. Ito ang masarap bunlis. Pero pirito ang dabis mga kapaders. At para maiulam kaagad, bukas na umaga, masarap itong iulam sa sinangag. At sa unahan, may budlawan pa, solid. Mm-hmm. Tinamaan din. Ganda ng tama. Hindi nakapunit. Pandaradagdag na naman. Pang-ulam. Malalayo man ang pag-ita ng kulambutan. Pero kahit pa isa-isa, malalaki naman ang kulambutan dito. Uy, lapu-lapo. Lawihan. Mm-hmm. Maigi na ito. one seventy. Hanggang dito muna natin pamana. Lulutang na muna kami ni Kadabis Rico at yung sinaya ko, puno na mga kapaders. Maliit lang kayo aking lalagyan. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Ito na mga kapaders. Nalutang pala ang kami nung kasama ko. Tsimpo man ang paglutang. Nag-ulan-ulan mga kapaders. At malamig sa ulo. Ay ang ating huling kulambutan, lalaki. Salamat uli Lord. Ayos na ang pambigas.
Maisanday pa kami nung kasama ko. Nagpaparaulan pa. Ilalagay muna namin sa vacuum yung mga kulambutan sa kaisda. Huli ni Kadabis Rico yan mga kapaders. Nakadalawang kulambutan man siya. Ayos man. Ayan pa. Yung isda namin, ilang piraso. Kulambutan lang ang tsimpuhan dito kapag may mga bagong tabi. Ayos man at may mga bagong tabi na tsimpuhan natin. Ayan mga kapaders, mga kulambutan. Ito yung huli ko man mga kapaders. Inalis ko muna sa akin lalagyan at nagpaparatinta. Ano nang ulan man ito? At gaya na sa ilalim ng dagat, malamig. Paglutang pa rin. Ulan pa rin mga kapaders, malamig. Nakachimpo tayo ng malalaking kulambutan dito sa spot mga kapaders. Ayan o, laki. Halos X L. Magtaas-taas lamang sana ang presyo ng kulambutan. Kahit walang maibintang isda, sa kulambutan laang, sigurado may kikitain na. Ayan mga kapaders, pagkatapos ng ilagay ng mga isda kulambutan sa kuberta, makain muna kami. Ayun, laki ng bagangan, nakapana si Kadabis Rico. Yun ang masarap sa abawan, palang-palangin. Abang-abang lang sa pangalawang dive.